Wala raw pamumulitika yan. Eh, anong purpose ng rally nila? Bakit pa sila nagra-rally? Hmm? Hindi ba? Eh, mga DDS to eh. Ayun, mga DDS yan eh. Ayun, kaya binabalik-balikan ko. Ayan na naman kasi sila eh. Ha? Peace rally na naman. Pero ang mga kasama, mga DDS na politiko. Ha? Andiyan, kompleto yan. Lalo na to si Marcoleta. Ha? Ito yung unang kwan ni Marcoleta eh. Ano ha? Yung kanyang unang nilunsad na rally noon, noong September 21. Ha? Mabuti kung totoo eh. Ha? Puro kasinungalingan lang yung ginawa niyang pagtalumpati doon sa entablado eh. Doon sa Luneta. Ito, pakinggan natin. Sigurado to, mas malala pa gagawin ito para lang masira ang gobyerno.
Tanong po ako, ang isang pirasong kamatis last week is 20 pesos. Tama po ba yon? Ngayon po, may nagsabi sa akin 30 pesos, isang kamatis. Ang isang kilong kamatis, 400 pesos. Tama po ba yun? Ang isang piraso ng siling pangsigang ay 10 piso. Yun po yung sinabi sa akin. Tama po yun? 600 pesos per kilo. Yun po ang bell pepper. Dalawang kulay po yata yung bell pepper. Isang berde, isang pula. 45 pesos ang isang piraso. 1,000 pesos ang isang kilo.
So ayan guys, nandito ngayon tayo sa public market. Oh, ito na. Oh. Mamimili po tayo at syempre tatanungin po natin kung magkano po ang presyo ng kamatis, siling pansigang at yung bell pepper. Okay, so let's go, let's go. Ito, nandito tayo guys. Oh, public market. Ayun si Mrs. Oh. Oh, ito, oh. 70 lang kilo. Ito, oh. 70 kilo. Oh. Oh, ito medyo ano, 80 kilo. Kala ko ba 300, 400 ang kilo? Oh, ito 100. Oh, pagpalagay natin. Oh. Oh, ito 60 kung gusto niyo. Ito may 50 oh. Ah, sige, mag ano tayo. Siling ano naman, yung siling pang ano, muntik pa tuloy ako. Oh, yung ano naman, yung siling, ma'am, good morning po. Magkano po yung ganito nyo ngayon? 400 ang isang kilo. Hindi po 40 ang isang piraso. Kilo po ano? Okay, oh. 400. Oh, ito po yung sinasabing ano, siling ano eh, bell pepper. Eh, yung kulay green po nito, ganun din po? Opo, may green po ito, di ba? Parehas lang, parehas lang po. Oh, ayan na. Oh, hindi po totoo yung sinasabing 40, 45 ang ano.
Ayan po yung ano, siling pang, yung pangsigang. Oh, ayan, oh, sinasabi ni ate. Magkano kilo? Oh, 100 kilo po. Anak ng teteng naman, oh. Ano pinagsasabi nung ano? Na 1,000 per kilo na daw. Fake news ka. Ate, magandang umaga po. Tatanong lang po, magkano isang balot nito? 20. Hindi po 30 isang pirasong kamatis ngayon. Oh, ayan na, si nanay, oh, isang tindera ho dito sa ano, sa bayan ho ng ano, oh.
Bayan na.
Oh, ito po, magkano ho dito? 10 pesos. Ah, ito po yung ano, no? Siling ano, siling pansigang. Hindi po 10 piso isang piraso nito, isang piraso, isang tali.